Kong, paano nga ba uh, napababa ng Executive Order number thirty-nine ang presyo ng bigas sa mundo?
Noong July kasi by Aljo, uh, partner niya, nasa around three hundred eighty plus uh, uh, dollars ang uh, one uh, metric ton ng uh, bigas.
Yes, sir. Opo.
Paglabas ng E O thirty-nine noong Thursday, ay uh, by uh, over the weekend, bumaba ito to uh, three hundred thirty na lamang. So around twenty-one percent ang ibinaba nito. Ang explanation dito ni Speaker Romualdez ay uh, because uh, number one im- uh, importer tayo ng bigas sa Southeast Asian countries. So uh, world market yan. So nung nakita ng mga trader ang ating uh, teorya ay uh, ni Speaker ay uh, probably, at may impormasyon kami natanggap na uh, pinahold muna ng mga rice uh, traders natin, importers, yung importation na nakakasa na, napapunta na ng Pilipinas.
Mm.
Siyempre, bumagsak na yung presyo ng bigas. Yung ibang uh, importer natin, trader, kinancel na yung kanilang mga order. Thereby, dumami ang supply ngayon by Aljo, uh, partner
Mm.
Mm.
uh, ninya. Uh, siyempre, marami na supply sila. Eh, di bababaan na nila para mabili pa yung mga bigas nila by Aljo.
Mm.
Mm-hmm.
Mukhang, uh, Congressman, mas bababa pa kung maibuhos sa merkado ang mga gabundok na sako ng bigas na nadiskubre niyong itinatago sa mga bodega dyan po sa Bulacan.
Pwede at uh, mas uh, mababa pa ito dahil anihan na ngayong September. So, hindi na tayo mag-i-import dahil babahain na itong uh, Pilipinas sa mga ika nga uh, locally uh, produced uh, rice dahil eighty percent, eighty percent ng konsumo natin ay nanggagaling lamang kayang tugunan ng mga local farmers natin. eighteen at or twenty to eighteen percent lang ang imported natin ng mga bigas. So, eh mag, mag uh, uh, ha-harvest na ng September, October. So, definitely, babaha ngayon ng stock ng bigas. So, bababa ito. Itong mga imported, we're talking about those sa world market, yung mga imports natin. Eh kasi ngayon, dahil pag walang tag-ani, pag hindi tag-ani, we rely on uh, importation.
Mm-mm.
Eh, ngayon, paano ito ngayon? Binagsak ng Pangulo yung presyo ng bigas. So, yung mga imported, eh, babagsak din ang presyo. Tapos, papasok pa yung mga uh, bagong ani na bigas, eh talagang bababa pa lalo yan.
Opo. Oh, so pag nangyari po yan, Kong, eh, maaring uh, mabilis rin na ma- ma-lift itong uh, rice price ceiling na ipinatutupad ng pamahalaan. Tama ba?
Ay, hindi naman ito, hindi naman ito permanent, uh, by Aljo.
Oh, okay.
Narinig ko naman si Pangulo, abay, habang hindi lang stable itong presyo, ito ay aalisin, aalisin din na definitely one of these days pag bumaha na ng uh, bigas dahil Magmumura pa yan dyan by Aljo, yung forty-five, baka mga well-milled, nasa forty-three na lang.
Opo. Ah.
Eh, uh, kailangan din pag-aralan din ng D T I at ng Palasyo yung uh, uh, price cap na yan.
Oo.
Kasi in the coming days, pag marami ng supply, eh, hindi, hindi na kailangan maglagay ng price cap dahil bababa pa lalo yan.
Oo. So,
Mm-hmm.
oo.
Okay, so uh, Congressman, uh, makakaasa pa po kami no, na mag-iikot pa ang inyong grupo para makahanap dyan ng mga bodega, di ba?
Mm.
Sa Visayas pa, pupuntahan nyo uh, buong Pilipinas dahil uh, marami pa pong
Buong Pilipinas eh, uki, uku, oh, ikutin yata.
Exactly. Pag uh, hindi pa rin hindi pag hindi pa rin nag-stabilize itong presyo, uh, partner niya, eh, mapipilitan talaga ang House Speaker, ang Oversight Committee uh, with the Speaker
nagtatago.
Oh.
para maglibot. Pero pinpointed na sila eh, ng Bureau of Customs, uh, ganun din ang uh, tulong ng D A. So, po pwedeng uh, silipin yan. Pero let's not forget, yung sinilip namin na anim, they still have yet to produce mga documentations na may papel yun. Kung wala, automatic kukumpiskahin yun ng Bureau of Customs. Thereby, pwedeng ibigay sa D S W D, pwede ibigay sa Kadiwa natin. Pero upon uh, ika nga after checking ng uh, National Food Authority na ito ay uh, fit for consumption pa rin.
Oo. So malinaw talaga dito, Kong, na artificial lamang ito dahil sa kartel na nais talagang uh, dungisan na magandang pamamalakad ng Pangulong Marcos Junior lalo na sa food security, lalong-lalo na sa bigas, itong price manipulation na ito, hoarding.
Exactly.
Okay.
So, pag nag, uh, pumasok na itong mga harvest, uh, ngayon, harvest season na ngayon mga in, in about a week's time, bababa na lang ito by, by Aljo.
Opo.
Mga gagaling ng mga bigas sa Central Luzon, by Mindanao, Visayas.
Mm.
So, babahain na ulit tayo ng stock. Eh, ano pang silbi ngayon ng mga imported?
Mm.
Mapipilitan na sila talaga ilabas sila, sumabay na sila sa presyuhan ng local market.